Masarap din pala itong iulam sa kaning lamig at pwedeng pwede pang pulutan. Hi guys, ngayong araw nga pala ay gagawa ako ng ensaladang labanos or kung tatawagin ay kilawin. Bali, binuksan ko na nga pala yung ref para kunin dito yung mga gagamitin ko. Kinuha ko nga lang pala dito yung labanos, kamatis, lemon, luya at siling labuyo. Isinirado ko na din yung ref at kumuha ako dito ng isang buong sibuyas. Ngayon naman ay huhugasan ko muna ito lahat, saka ko naman ito paggayat-gayatin. Himas-himasin ko nga lang ito ng mabuti hanggang sa matanggal yung mga putik-putik na nakadikit dyan. Sisimulan ko na nga ang pagbabalat dito sa labanos. Medyo lambog na nga itong labanos ko kasi ilang araw na ito naka-stock sa ref. Bale, hinati ko lang ng tatlong beses at gagayatin ko lang ito ng pa-slice lang. Ginayat ko nga lang din pala ito ng hindi masyadong manipis at hindi rin masyadong makapal. Yung sakto lang at depende rin sa inyo kung anong klaseng hiwa ang gusto nyo dyan. Basta ako, hiniwa ko lang siya ng pa-slice ay all goods na yan. Ngayon naman, meron tayo dito dalawang pirasong kamatis at gagayatin ko lang din siya ng pa-slice. Medyo malaki din yung kamatis natin kaya saktong-sakto lang ito para sa ensalada or kilawin na labanos kung tatawagin. Ngayon naman, isusunod ko na itong isang buong sibuyas. Bale, tatanggalin ko lang yung magkabilaan na matigas na part dito sa sibuyas. Tapos gayatin lang din natin siya ng pa-slice. Mas maraming sibuyas, mas masarap. Pagkatapos ko gayatin ay sinet aside ko muna at isusunod ko naman itong lemon juice. Kapag walang lemon ay pwede rin kayo gumamit ng lime juice or kalamansi. Kasi mas masarap kapag medyo maasim-asim yung ensalada. Maggagayat nga din pala ako dito ng luya. Madali nga lang din pala itong gawin, parang gumagawa lang din kayo ng kilawin na isda. Ayan, maglalagay din ako dito ng apat na pirasong siling labuyo pang paalmoranas. Masarap din sa kilawin yan kapag medyo may anghang. Tapos yung mga pinagagayat natin kanina ay pagsamasamahin na natin dito sa malaking bowl. Ayan, kapag napagsama-sama na lahat ng mga requirements ay saka naman natin ito pipigain ang lemon juice. Pigain lang natin ito ng mabuti hanggang sa maubos yung katas niya. Ngayon naman ay maglalagay na tayo dito ng mga pangpalasa. Bale, tinansya ko lang ang paglagay dito ng suka at asin. At syempre, maglalagay din tayo dito ng pamintang durog, yung tipong aatsingin ka. Para maging balanse ang lasa ay maglalagay din ako dito ng isang kutsaritang asukal na pula. Pero kahit anong klaseng kulay ng asukal, basta matamis ay all goods na yan. Pagkatapos, mekos-mekos lang natin yan kay insan. Ngayon naman, i-taste test natin ito kung tama lang ba ang lasa. Kung magdadagdag pa ba tayo or hindi na, pero para sa akin ay saktong-sakto lang yung lasa niya. Ayan, dahil okay pa sa alright ay maghain na tayo para makakain. Tapos ibuhos pa yung suka. Sa akin mo lang yan makikita na sinasabaw yung suka sa kanin. Ayan, first bite para sa'yo, isusubo ko na. Delicioso. Sarap. Hindi ako makapaniwala na masarap din pala itong gawing ensalada at masarap din iulam sa kanin. Lalong-lalo siguro kapag gawing pulutan sa Red Horse at Emperador. So ayun guys, tara, kain muna tayo bago ko pa ito tuluyan maubos. Hanggang sa muling pagkikita, thank you for watching. God bless po sa inyo lahat. Bye-bye. Love, love, mama, chup chup. Bye-bye.